Sige, ikaw na, ikaw na, tapos ako naman. Ikaw muna bago ako. Sige.
Ah, sige, sige. Ang watawat.
Huwag ang action yun.
Ah, walang action. Sige. Ang watawat.
Kasi title lang yun, kaya huwag ang watawat, kaya bow. Sige.
Bughaw,
Ito lang, ituturuan ko yung action.
pula, puti. Mga kulay ng watawat. Isang bituin. Ah, mali. Isang araw, tatlong bituin. Nagpapaalala sa atin.
Hindi, ginanon mo yung ugo mo.
Ah, nagpapaalala sa atin.
Hindi, nakaganyan ang ugo mo.
Ah, nagpapaalala sa atin.
Ayan. Sige. Di ba memorize mo konti? Sige.
Hindi ko maalala.
Di ba memorize mo konti? Sige.
Nagpapaalala sa atin.
Hmm, opo. Tama. O, sunod.
Mga kulay.
Hindi, tapos na yun, di ba?
Ano yun? Anong sunod?
Ito ay...
Nagpapaalala sa atin.
Hindi. Opo.
Ito ay
Sige, pag-memorize mo na.
sagisag ng
Ginanin mo kamay mo. Gin...
ito ay
Hindi, ginanin mo. Ito ay sagisag ng ating bayan.
ah, sige. Ito'y sagisag ng ating bayan.
Nakatingin ka sa kamay mo, okay?
Sa kamay.
Ah?
Ito'y sagisag ng ating bayan.
Ginanin mo kamay mo. Ipagmalaki natin.
Ipagmalaki natin.
Yan! Again na naman!
Uh, saba, try, try ko ulit, saba.
Bakit bang, bang, bang?
Ah, sige.
Ah, sige! Memorize mo na! Memorize mo na lahat!
Konti, parang. Sige, sige, sige.
Sige!
Wait lang.
Tayo mo na ako.
Sige, sige, wait lang.
Huwag mo muna i-off yan kasi mag